Update nyo naman po kami sa gina- ginigibang ano, barangay hall.
Oy, ito, ay, aling barangay?
Ito pong uh, six four seven.
Hindi, hindi naman barangay ito, mga nakaresidente rin ito eh.
Ah.
Ah, ay, yung pag-uusap naman namin kanina, ah, naging mapayapa naman, di ba? Una, inunahan ko na kanina kasi mag magkakagulo eh. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko muna to. Oy, thank you, thank you kagawad ha. Oh, maputol ko lang saglit. Tinanggal ko to kasi pag nakikita itong panukat ko, sigurado gibaan eh. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko. Nakipag-usap tayo. O, di ba? O, nung na, mag, hindi tayo makakapasok diyan. O, kinausap namin ni Engineer mula nun. Di ba? O, so ngayon, eto, ah, nung nagkausap kami, o, naging mabait yung chairman, mabait. Ha? Tsaka isa lang ang command, isa lang. Walang ayaw niya may nagsasalita. O kaya kinausap ko, kinausap namin ni Engineer mula nun. O nagkasundo kami. O mag-i-start kami at mag-self-demolish sila. Pero yung grupo lang muna namin na papasok dahil yun ang utos. Diba? O, para maging mapayapa. Diba? Maging maayos. O, so naging gano'n naman, maayos naman, diba? Walang nasaktan, walang gulo. O, di mas maganda, diba? O, dapat gagi ganyan. Ha? Hindi yung katulad doon sa may barangay eight. Di ba, ang daming madaldal doon, ang daming magagaling. O, yun. Lalo ko na buwisit. O, yun, giba. Diba? O, eh, ito eh, kaya naman natin sa pakiusapan. Kaya naman sa magandang usapan. Diba? O, di walang gulo. Diba? Mapayapa, oh. Di, eh, doon pala kanina, magkakagulo na eh. O, kaya ako na ma, ma, ano, umarap. O, so, nire-respeto naman nila ako eh. Nire-respeto ko rin si chairman. Ha? O, at saka yung aming uh, kasamang uh, mga engineering department, uh, headed by uh, City Engineer Armando Andres nga pala. Ha? At ang aking uh, uh, hepe, si Andy Ambao, uh, district engineer namin. Ha? O yan, magandang umaga sa inyo. Kasama ko yung mga, yung mga kasama natin, nandyan lang yan, standby lang sila. Ha? Kasi ayoko nang magulo. Gusto ko yung ginagawa lang natin yung trabaho natin, pero maayos. Ha?
General, may tanong lang. Ito ba eh, hanggang doon ba sa dulo yan?
Oo.
Ah, rin yan?
Oo, hanggang doon. Kaya lang, ito nga muna yung umpisa, dahil yun ang napag-usapan namin.
Ah, okay.
So, magsiself-demolish sila kasi may mga gamit sa loob eh.
Okay.
Diba? Siyempre, ayaw natin, gamit nila yan eh. Magagamit pa nila yan. Ayoko nang uh, yung mga gamit nila, maano, diba? Kasi kahit sa akin gawin yan, magagalit din ako. Kaya gusto ko, yung gamit nila, o yung unti-unti nila yan. Kasi yun din naman ang utos ni chairman. Ah, magsiself-demolish, yung gamit nila, kung hanggat maaari, ah, ilalabas, at mapapakinabangan, pakinabangan. Ha?
Ito din, barangay hall din o bahay na ito?
Bayan.
Ah, bahay pala to.
Ang barangay yun nandun.
So, ang design ng din, bahay ito, bahay.
Okay.
Bayan, mga kabayan.
Kakasimula pa lang, no?
Oo. Eh, willing naman si chairman eh. Willing naman. Okay naman. Ha? O yan, magandang umaga sa inyo, ha? At nabigyan ko kayo ng magandang uh, update dito, ha? O yan.
Thank you.
Sama ng General Sukat.
So guys, nandito tayo ng Barangay six four seven, District six. Ayun o. So may bago na naman gigibahin na ano, Barangay Hall. Kasi ano pala to guys, kalsada eh. Ayun o, kalsada. Ay, ay, wala na. Wala na, wala na. Ayun na, giniba na. Ayan na, giniba na. Uy, si Mirazuka to. Naghawak na naman ng Metrosa, no. Ah guys, ayan ang papigil guys. Guys, tulong guys, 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 guys. Ayan ang papigil, ayan ang papigil. Ayan. Aray ko. Aray ko. Ayan ang papigil.
Six four seven Barangay Hall.
So ito po yung tinatayong uh, barangay dito. Giniba na.
Bago lang yung barangay hall na to. Uh, barangay hall na kaya District six po ito.
Bok.
Ulo.
Tangkad-tangkad mo na. Eh, angat mo kasi ba?
Nakakawit eh. Yan, yan. Maganda yan bro. Naisip mo bro.
Yan, General Sukat. Gigiba niya ito lang. Barangay six four seven, Zone sixty-seven, District six. Ayan o.
Maganda nga yun.
Wala pre, patapos na pre.
Tapos kung ano,
Wala na mabigla dito.
<laughs>
Magkakas.
Wala sila mapintutan.
Yan na, maraming salamat.
General. Oh, General, interview natin. Dali.
Wait lang, wait lang. Wag bro, mag-trending ka na naman yan.
Kailangan natin kunin natin yung ano.
General Sukat. <laughs>
Kasama si General Sukat yung kanyang team ng uh, H C one Engineer. Kaya ito na natin. Kita na yung ano.